Malaki po ang epekto ng El Nino sa amin dahil sa halip na umani po kami ng sagana ay halos kalahati lang po ang aming inaani at hindi rin din po namin alam kung paano kami makakaraos sa araw-araw.
Ilang oras pa lang ako na nandito sa ilalim ng araw para magkalaykay at talaga naman napakahirap. Nananatiling pinakamahirap na sektor ang magsasaka sa ating bansa. Ngunit sa tulong ng proyekto ng Iglesia Ni Cristo, katulad ng eco-farming projects, ay naiaangat ang kabuhayan ng ating mga kababayang magsasaka.
Tulong niya sa amin nga binigay trabaho sa Eco Farm. Sa araw-araw po, nakaraos naman din po.
Tinaguri ang Rice Granary of the Philippines ang lalawigan ng Nueva Ecija dahil nga malaking porsyento ng produksyon ng palay ay nagmumula rito. Dito sa Barrio Maligaya ay mayroong sampung ektarya na taniman ng palay. Paano nga ba nagagawa ang pagkain mula sa sakahan hanggang sa ating hapagkainan?
forty years na po na ako'y nagsasaka at awa po ng Diyos ay binigyan pa rin po ako ng lakas para makatulong po rito sa proyekto na ating namamahala at makatulong po sa lahat ng mga nangangailangan.
Ilang araw po ang hinintay ninyo para anihin po itong lahat?
Umaabot po tayo ng bale one hundred ten days.
Mula punla hanggang pataba ay ibinibigay ng libre ng eco-farming projects ng Iglesia Ni Cristo sa mga magsasaka dito sa Barrio Maligaya, Nueva Ecija. Pagkaani, ang malaking porsyento ng kita ay napupunta sa mga magsasaka.
Kamusta po tay ang ah, buhay dito bilang magsasaka?
Sa araw-araw po na aming mga paggawa, eh, nakakaraos din naman po.
Mm.
Huwag lang pong aabutin po ng mga kalamidad kasi pagka inabot po ng kalamidad, wala po tayong aanihin.
Mm. Mm. Naranasan niyo na po ba yung masalanta ng bagyo, yung totally na wash out talaga yung mga pananim po ninyo?
Opo, yung halos wala po kaming maa- naani.
Madaling salita, lugi na.
Lugi na po, opo.
Wala na yon.
Opo.
Tatanggalin na lang siya.
Opo.
Tay, ah, yung El Nino po, paano po kayo naapektuhan sa inyong pamumuhay bilang mga magsasaka?
Eh, malaki po ang epekto ng El Nino sa amin dahil sa halip na umani po kami ng sagana ay halos kalahati lang po ang aming inaani at hindi rin din po namin alam kung paano kami makakaraos sa araw-araw.
Ngayon po ay panahon ng summer.
Opo.
Mainit po dito sa Pilipinas. Paano niyo po ito hinaharap? Mas mainit yung panahon ngayon.
Eh, tiis lang po na kailangan, kailangan po talagang magtrabaho. Kung di ka naman po magtatrabaho, eh, hindi po magiging bigas ang iyong naani.
Dito nakita natin, si tatay nga ay dito nagbibilad ng palay sa malawak at mas okay na lugar, mas malayo sa kalsada. Kasi kung napapansin natin, pag kayo bumabiyahe papunta sa Nueva Ecija, Tarlac, or anumang lugar yan, yung mga palay, madalas dun sa kalsada nilalagay para patuyuin. Pero dito, mas okay. O, actually, mas safe yun para yung mga palay mas masisinop natin at saka mas safe din siyempre sa mga magsasaka na nagpapatuyo ng palay sa mas pribadong lugar. Magkakalaykay kami. Ilang oras pa lang ako na nandito sa ilalim ng araw, sa bukid, sa probinsya para magkalaykay at maranasan din yung hirap na pinagdadaanan ng mga magsasaka para lang mula sa palay, maging bigas, hanggang sa maging kanin sa hapag natin na magkaroon tayo ng makakain. Talaga naman napakahirap. Ngayon pa lang masasabi ko na mahirap ang maging magsasaka.
At ramdam ko kung ano yung mga pinagdadaanan nila kahit sandali lang na panahon na pagtutulak, pagkakalaykay ng palay. Talaga namang mas lalo mong ma-appreciate, papahalagahan yung bawat butil na meron tayo para meron tayong makain na kanin. At after po ng tuyuin,
Uh, dadalhin na po sa gilingan o kunuhan para ready maging bigas na po.
bigas na.
Opo.
Malaking tulong ang libreng rice miller na ibinigay ng Iglesia Ni Cristo para hindi na mag-arkila ng makina o di na rin kailangang magpagiling pa sa iba ng mga magsasaka. Dinadala sa Metro Manila at mga kalapit na bayan ang mga produkto na naani na.
Pagka kailangan po ng kalinga ng aking anak, nandito po ako sa aking anak.
Mm.
At kung kailangan din po ako ng farm, nasa farm din po ako.
Mm.
Ina-adjust, adjust ko lang po ang mga oras ng aking paggawa at pag-aalaga sa aking anak. Kanya lang po talaga, sakripisyo. Dahil hindi naman po, po pwedeng hindi ka magsakripisyo dahil special nga po. Hindi naman po siya nakakalakad, sinusubuan siya pagka kumakain.
Ah, sarap naman ng kinakain ng anak ko, ah.
Sa awa at tulong din naman po ng ating Panginoong Diyos, ay nakakaraos naman din po kami araw-araw. Maghapon ko minsan, ay dumarating po sa kanya ang mga karamdaman.
Mm.
Kalinga lang po sa amin talaga ang kailangan.
Mm.
Yung kailangan po, nakatutok ka po sa kanya dahil hindi niya naman po alam sabihin kung ano po ang masakit. Kung minsan naman po at wala akong pasok, nililibot ko po rito sa buong barracks para nung malibang-libang naman po siya na ano.
Mm. Mm. Tama. Ano pong pinakalibangan ni Kuya Ronel?
Ang libangan niya po, eh, yung nga po manood ng T V. Kanya nga lang po, nasira <laughs> nga po yung kanyang T V.
Mm. Mm.
Kanya yung cellphone na gamit ko, siya po muna ang gumagamit, uh, nanonood ng mga kwan po sa cellphone, ganun po.
Mm. Yung connection ng mag-ama, kahit na hindi sila nagkakaintindihan totally sa pagsasalita, pero alam mo yung puso nila, nagkakaintindihan sila, yung pagmamahalan. Para sa akin, yung hindi nabibili ng pera.
Napakalaki pong tulong ng naibigay ng Eco Farm na proyekto ng ating namamahala. Kung wala po itong Eco Farm ay hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng aming kakainin.
Dati may solar dito dati. Solar. Habang kaya pa. Exercise matanda.
Magandang araw po, Nanay Pilar.
Opo, magandang araw din po.
Kamusta po kayo?
Okay naman po.
Opo, ay, ay kayo nagtitikwas po dito sa debomba na pagkuha ng tubig.
Opo.
So itong tubig na ito na gagamitin nyo sa pag-garden nyo, pagpapainom ng tubig, baka, pangluto, pangligo, C R, lahat na all in one.
Araw-araw. Opo. Ng baka, opo, at sa kambing, opo, sa C R. <laughs> Opo.
Tulungan na kita, nanay, ha. O sige.
Hindi naman na ano po pa namin.
Paano ba? Teka.
<laughs>
Ayan. Ako, alam niyo po, nung bata ako, nagtitikwas din po ako ng bomba na ganito. Kasi ako po ay lumaki din sa probinsya.
<chuckles>
Ang kagandahan ng Eco-Farming Project na makikita mo rito sa Nueva Ecija ay ang pagkakaroon ng mga taniman mismo kahit sa sarili mong bakuran, kung saan ang halos lahat ng mga nakatira dito ay ganon ang kanilang normal na ginagawa. Kung ikaw ay magluluto, hindi mo na kailangan lumabas pa sa bakuran para pumunta ng palengke at bumili ng mga kailangan mo sa pang-araw-araw na paggamit.
Maraming maraming salamat po sa kapatid na Eduardo B. Manalo. Kung hindi sa tulong niya sa amin nga binigay ang trabaho sa Eco Farm, sa araw-araw po nakaraos naman din po. Salamat sa Diyos sa paglilingkod tungkuloy namin. Patuloy po kami tumutupad bisan may mga pagsubok dumating sa buhay. Sa awa ng Diyos, nakakayanin po namin po.
Ngayon po ay kasama natin ang asawa ni Nanay Pilar na si Tatay Ben. Tay, saan po nanggaling po yung mga inaalagaan po ninyong tupa?
Galing sa pamahalaang pangkalahatan. Yung alagaan naming mabuti para magdami,
Etong nasa likuran ko nga ang ilan sa mga tupang pinadala dito sa Eco-Farming Project sa Nueva Ecija. At mula nga ito sa bilang na eighty, dahil sa pangangalaga ng mga taong narito tulad ni Tatay Ben, ay naparami ito ng mahigit sa dalawang daang tupa. Nananatiling pinakamahirap na sektor ang magsasaka sa ating bansa. Ngunit sa tulong ng proyekto ng Iglesia Ni Cristo, katulad ng Eco-Farming Projects, ay naiaangat ang kabuhayan ng ating mga kababayang magsasaka. Bibisitahin natin ngayon ang isa sa sampung building ng Mega Poultry dito sa Nueva Ecija, kung saan ang sisiw ay inaalagaan hanggang sa ito ay humusto na at pwede nang ibenta sa merkado. Kuya Leonard, magandang araw.
Magandang hapon po.
Hmm. Yun. Napakahalaga ng Mega Poultry tulad nito para sa food security ng ating bansa. Dahil dito, nababawasan ang pag-angkat at pangangailangan na mag-import ng mga meat products from other countries dahil tayo mismo dito sa ating bansa ay kaya nating mag-provide ng mga meat products para sa ating mga kababayan.
Simula po ako dito is Blackman po. Uh, nagro-roving po kada thirty minutes, ganyan po.
Ayun.
Uh, kailangan po ng tamang temperature, uh, monitoring ng building, saka po ng farm manager para po lumaki po na maayos po yung mga manok po natin.
Ayun. So, kailangan talaga na tutok ka sa pag-aalaga ng mga sisiw para mas maganda talaga yung iyong aanihin pag lumaki sila.
Yes po. Yes po.
Tama. Paano naman ito nakatulong sa'yo sa pamumuhay mo, yung pag-aalaga ng mga poultry?
Ah, malaking tulong po ito, mas lalo na po sa pamilya ko, pati na rin po sa ah, mga mahal ko po sa buhay. Nakakapagbigay po ako kahit papaano ng mga pangangailangan po nila. Ah, pati na rin po sa kapatid ko na nag-aaral. Napakahalaga po sa akin na mapag-aral po yung kapatid ko dahil mahalaga po na makapagtapos po talaga kahit isa po sa amin magkakapatid.
Katatapos lang na i-harvest ang mga manok na narito sa loob ng Mega Poultry, pagkatapos nga yan ng thirty days na pag-aalaga ng mga taong narito. At kung makikita nyo nga sa paligid dito ay napakalinis naman talaga at mabango ang paligid dahil nga napapanatili ang kalinisan ng loob mismo ng Mega Poultry. At eto ngang nasa harapan ko ay ang water line kung saan dumadaloy ang malinis na tubig inumin ng mga manok. At dito naman ang feeder line kung saan ang mga pagkain naman ng mga manok. At kung ako mismo na-experience ko dito kung gaano kalinis yung loob kahit sa pang-amoy, kahit sa paningin ko, dahil na rin yan sa epekto ng ventilation dito, napapanatili ang malinis na hangin dito sa loob kung kaya wala rin ditong masangsang na amoy.
Maraming salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan dahil sa proyekto po na ito, ah, marami po kayong natutulungan na ah, kagaya ko po, ah, marami din pong, ah, mayroon din pong mga pamilya na nangangailangan ng trabaho at na, maraming salamat po at dahil natutulungan niyo po kami.
At ngayon nga ay kasalukuyan nating nililinis ang feeder plate at tube feeder gamit ang power spray para nga mapanatili na malinis at matanggal yung mga natirang mga pagkain at matanggal din yung mga mikrobyo upang mapangalagaan din natin ang mga susunod na batch ng aalagaang sisiw. Dito nga sa aking likuran ay makikita ang ilang mega poultry building dito sa Nueva Ecija kung saan hindi lamang ito nakakatulong upang bigyan ng hanap buhay ang ilang mga taong narito. Kung hindi ay makatulong pa para sa food security ng ating bansa. Katunayan, kaya nito mag-produce ng three hundred thousand to four hundred thousand na manok kada buwan. Kuya Leonard,
Ay, magandang hapon po.
meron ho kaming uh, munting lingap. So ito po ay groceries at bigas. At higit sa lahat, siyempre kayo nag-aalaga sa mga sisiw, sa mga manok. Kung sila merong mga vitamins sa gamot, dapat kayo din may meron. Dahil nga bawal din tayo magkasakit, tama?
Maraming salamat. Tama po. Ah, malaking bagay po ito sa, mas lalo na po sa pamilya ko. Ah, Sa mga pangangailangan din po nila. Ah, maraming maraming salamat po.
Tay! Tay Ben! Halika, halika po muna dito, Tay.
Po.
May regalo po kami para po sa inyo. Ang laman nito, Tay, ay mga pagkain, mga gatas po para po sa inyo, gamot, vitamins, mga delata, uh, mga gamit sa kusina, at bigas. At meron din po kayong gamit para po sa paghahanap buhay.
Salamat po, salamat po sa inyo na tumutulong sa amin. Higit sa lahat, yung pamahalaang pangkalahatan, kay Eduardo B. Manalo, nagmalasakit sila sa amin dito sa Eco Farm. Salamat, malaking tulong na to sa amin, sa aming paglilingkod.
Mayroon tayong konting lingap mula sa Lingap Stories na regalo para ito kila Tatay Norberto. At ito nga ay magagamit para sa kanilang pangkabuhayan, pang-araw-araw nila. Katulad na nga itong bota sa pagtatrabaho, itong karet sa mga palay, pananim at ang sombrero lalo sa init ng panahon. At ang mga pagkain, delata, lalo mga bitamina, mga gamot, at mga bigas, pagkain, adult na mga gatas para sa kanilang mag-anak. At higit sa lahat, nabanggit nga kanina ni Tatay Norberto na nasira ang kanilang telebisyon kaya nga hindi makapanood si Kuya Ronel. Kaya itong uh, mini tablet na ito ay magagamit niya para may panooran din siya at mapakapaglibang din si Kuya Roniel. Ayan, kumusta po kayo?
Ay, yun lang ma.
Uh, meron po kaming inihandang munting regalo po para sa inyo mula po ito sa Lingap Stories.
Um,
Tara po.
ay, ganun po ba? Salamat po.
Po siya.
Dami.
Opo. So ito, magagamit niyo po ito para po sa pang-araw-araw po niyo na pamumuhay.
Ma
Ito po yun.
matutuwa po yung aking special. Meron na po siyang mapapanooran na paglilibangan.
Mm. Mm.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Ah,
Tay, paano po ito makakatulong po sa inyo po sa pang-araw-araw po?
malaking tulong na po ito para sa aming pamilya, lalong-lalo na po sa aming kabuhayan. Malaking tulong na po itong aming tinanggap mula po sa ating pamamahalang pangkalahatan.
Opo.
Napakabuti po ng ating pamamahala sa walang sawa pong pagtulong niya po sa bawat isa sa amin. Kung hindi po kami natawag sa Eco Farm na ito, baka hindi po nakamit po ang mga ganitong biyaya po na nanggaling po sa ating pamahalaan. Maraming maraming salamat po.
Ang natutunan ko sa paggawa ng dokumentaryong ito, unang-una ay yung pagpapahalaga sa lahat ng biyaya na binibigay ng Diyos sa atin. Dito sa ginawa natin na ito, kahit ultimong butil ng bigas, kung paanong dugot pawis ang nilalaan ng mga manggagawa para lang makapag-produce ng pagkain mula sa sisiw, sa manok, at sa iba pang mga livelihood programs na ginagawa ng mga kababayan natin, maiparating lang yung pagkain sa mga tao, napakahirap nun. Kaya nga lalo nating pangalagaan yung biyaya na binibigay sa atin. Kahit ultimo butil pa ng bigas, kahit ultimo singko na meron ka, pangalagaan mo yon kasi biyaya yun ng Diyos at dapat natin pahalagaan.